Welcome back mga kabayan sa aking panibagong vlog. And for tonight's vlog naman ay maglakad po tayo sa dako ng Khobar. Ayan po mga tropa natin doon sa unahan. At papunta po kami sa tinatawag nilang twelve Shop. At here we go na po. Kasama po natin yung mga bagsikang trops. Si Jetro yan sa unahan, number thirteen, Tomas. At doon sa kabila naman ay si Johnny. At ito sa likod ko kasi Johnny. Yan, kasama po kaming apat. At uh, ito naman po ako.
Nice.
Lakad-lakad, nag-video na mga kabayan. Pupunta po kami ngayon sa unahan. May mga murang bilihin po doon at kailangan po naming mapasyalan. Yan po, tatawid na po kami sa kabila. Ayon, sa unahan si Johnny at nagbablog na rin po siya. Alin po din si Tomas. Dumaan po kami dito sa may mga damitan.
A few moments later.
Og kalaway sa Ginoo, naabot na in taon mi dire sa gitawag nilang twelve Shop, twelve Saudi Riyal ang item. At papasok na po tayo sa loob mga kabayan. Ayan po, sa loob pa lang makikita nyo na po yung mga display nilang item, gaya na lang po niyan, no?
So nice.
Pang-relax sa iyong ulo, may sombrero, mga laruang pambata at iba pa. Sa halagang iba dito ang presyo ay twelve riyals lang po yung minimum.
Great.
Pero may maximum din po sila. Ang nakikita ko pa lang pong maximum ay nasa halagang twenty-five Saudi Riyals. At may mga yun, plated gold din po sila sa unahan. Ito po yung damitan nila mga kabayan ay hindi lang po basta-basta dahil sa halagang twenty-five, masulit na po yung ano nyo, presyo, presyuhan nyo, your pera nyo.
Wow.
Napakagandang quality po ng damit nilang tinitinda nila dito.
Wow.
At hindi siya painted na mga sinulat sa damit na design. Maganda po yan mga kabayan, sulit. Yan po yung mga short nila. twelve riyals lang po yung mga boxer short din. Itong mga damit may twenty-three, may twelve, may twenty-five at pantalon may twelve, may twenty-three, may twenty-five, may fifteen. Depende po sa disenyo at klase ng tela ay uh, mabibili nyo ng mura. twenty-five lang po ang nakita kong maximum dito mga kabayan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Sugod na diri mga kabayan. Birada og mekos-mekos ta sa mga ukay-ukay style. Pero di, dili gyud na sila mga ukay-ukay mga kabayan. Mga kuan ni siya, gikan ni sa mga laing lugar nga gi kuan nila, import la dire. Yan po yung mga nakapilang mga damit. Hindi lang po pang lalaki, may pang babae po, pambata, pang matanda at iba pa. So dito po tayo sa may kabila at makikita nyo po yung uh, sombrerohan dito. Ayan po, sombrero pang lahatan, may bags din, no? At iba pa. Tara mga kabayan, sulit na. Pasok na kayo dito. Let's go!